Magandang araw po, itong Landas ng Pag-asa. Ako si Glenn. Sa mabuting balita ng ating Panginoon para sa araw na ito, nilinaw ni Jesus na hindi siya sang-ayon sa diborsyo. Ang wika niya, kaya lamang nagkaroon ng diborsyo ay dahil sa katigasan ng ating ulo. Dinagdag pa ni Jesus, ang pinag-isa ng Diyos ay huwag paghihiwalayin ng tao. Malinaw. Kaya anong bahagi ng pangungusap na ito ang hindi natin nauunawaan? At hindi ba nauunawaan o ayaw unawain? Kung di ako nagkakamali, bukod sa Vatican, Pilipinas na lamang ang tanging bansa na hindi legal ang diborsyo. Eh ano naman? Malalim ang kahulugan niyan para sa pananampalataya nating mga Pilipino. At para sa mga kumikilala kay Jesus bilang Panginoon at Diyos, hindi kasi mahalaga kung pabor o hindi pabor ang mayorya sa diborsyo. Para sa isang Kristiyano, ang hindi pag-asang-ayon ni Jesus sa diborsyo ang dapat tatapos sa lahat ng pagtatalo. Hindi sang-ayon si Jesus sa diborsyo dahil para sa kanya, ang kasal, ang pagsasama ng mag-asawa ay sagrado. Gaano kasagrado? Sukat ihalin tulad ni Jesus ang kanyang sarili bilang wedding groom. At tayo ang kanyang simbahan, ang wedding bride. Ano sa palagay natin ang gusto niyang sabihin? Na bagamat madalas natin siyang pinagtataksilan at nagagawa ng kamalian, hinding-hindi niya tayo iiwanan. Nalayasan man natin siya ng paulit-ulit, patuloy niya tayong hahabulin at susuyuin, hindi didiborsyohin. Ang pag-aasawa ay pagsasakripisyo, hindi pa nga eh. Ang pag-aasawa ay pag-aalay ng buhay. Hindi pa ba ito pinatunayan sa atin mismo ni Kristo? Nag-alay siya ng kanyang buhay para sa kanyang minamahal, ikaw at ako. Ang pag-aasawa ay ipinaglalaban, hindi pinagsasawaan. Hindi tayo pinagsawaan ng Diyos, hindi ba? Hindi tayo isinuko ng Diyos, hindi ba? Ipinaglaban niya tayo sa kabila ng lahat. Kaya sa mga single dyan, magdasal muna bago manligaw. Magdasal muna bago magpaligaw, hindi puro yung pagpapakyut. Sa umpisa pa lang, isama na agad ang Diyos. Pag yung nanliligaw sa'yo o yung nililigawan mo ay malayo sa Diyos, ilapit mo sa Diyos. Pag ayaw lumapit sa Diyos, aba, eh hanap na agad ng iba. Dahil baka yan ay vampira. <laughs> Ang sabi sa 1 John 4:16, ang Diyos ay pag-ibig. At ang sino mang nananatili sa Diyos ay nananatili sa pag-ibig. Again, madali itong intindihin. Ang problema, we complicate things. Kung naglaho ang pag-ibig, sinong lumayas? Ang Diyos o ang tao? Kaya kung kailangan nating ang ating pagsasama ay maayos, kailangan nating ibalik ang Diyos. Alam ko at alam nating hindi ganon kadali. Pero kung tutuusin, ganon lang dapat kasimple. Ito ang mabuting balita. Pasalamat na lamang tayo at tutol ang Diyos sa diborsyo. Dahil hindi ko lubos maisip kung ano ang ating sasapitin kung makikipagdiborsyo ang Diyos na bumubuhay sa atin. Amen. Ipasa ang pag-asa, click na po ang share. Ang salita ng Diyos ay mabuting balita, higit na nagiging dakila kung iyong ipapamalita. God bless.